Magandang araw, magandang oras sa ating lahat. Magandang araw. Ito ay Lunes, Martes, Miyerkules na ng madaling araw, people. Kumusta po tayo? Shoutout sa lahat ng mga nagpa-shoutout dyan. At pasensya na po kung ang boses ko ay ganito. May sipon, may ubo. Kaya ganito, paos at iba. Sa mga baguhan, welcome sa aking channel ni Agimatera Ritualistang Ka Merlyn. Bago ang lahat, people, sa mga baguhan na nanonood at nakapasok sa aking bahay, sa aking tahanan, welcome kayo. Subscribe, click the bell para updated kayo lagi sa aking mga video na ilalabas natin dito. Panoorin mo lang umpisa hanggang matapos. At ako'y pakiusap, huwag niyo skip ang ads natin, people. Patuloy lang sa panunood sa ating mga ads. Diyan nyo lang kasi ako mabibigyan ng simpleng katuwaan sa puso ko habang pinapanood nyo rin yung mga ads natin. So, isa, kahit pause ako, kahit may dinaramdam, sipon, ubo lang naman yan. Wala naman sa bituka yan eh. Natural lang yan, people. Mawala lang din yan mga ilang araw. Ito mga garapa na ipinapakita ko sa inyo ay pangpahid natin ito sa ating mga nararamdaman sa espiritual na gawa, maligno at iba pa, at mga physical na sakit. No, mayroon ditong gamot sa mga pasma, sa mga ugat, yung mga ugat natin, yung mga naparalisado na, yung mga nabali ang mga buto, nabalian or nagkaroon ng mga something, halimbawa yung mga daliri mo, hindi mo na gaanong maibubuka, yung ganyan mga people. Yan, subok na itong mga herbal ko at mamaya isa-isahin ko to kung para saan at alin dito ang inyong dapat na palilimusan. Lahat ng gamit ko dito pinalimusan, pera lang po yung mga malalaki kasi mahirap po i-package yan. So, yung mga buto-buto natin, mga varicose, mga sakit sa paa, mga namamaga, yan, makakatulong itong mga herbal natin, mga haplas natin, mga people. Kasi kung bibili ka ng Efficascent, bibili ka ng gamot inumin, pain reliever, mawawala, babalik. Ito, may pag-asa, people. Marami na pong subok dito, people. Marami nang pinagaling ang aking mga herbal. Kasi face to face ko po ito hinarap sa kalikasan at inalay sa akin ng aking mga gabay. No, kahit paos o may nararamdaman ang boses ko, people, walang hadlang yan sa pagritual, walang hadlang sa gamutan, walang hadlang sa pag-share, walang hadlang sa mga ginagawa ko, walang hadlang sa pagsasabi sa inyo kung ano ang dapat nating gamitin at para saan ang mga yan.
So, isa-isahin natin, people. Legit po tayo dito, mga people, ha. Kasi ito ay makakatulong sa atin kaysa sa haplas. Bili ka ng Efficascent, bili ka ng ano, ganyan, people. Nauubos, wala pa rin nangyari. Kasi umiinit lang yung katawan mo. So, dito tayo sa isang puro mga orasyon ng laman. Ito ay haplas. Mayroon din ditong, ano ba to, luya. At iba-iba haplas. Protection na rin to, people, sa mga maligno, kulam. Ang Radya Kayo, people, ay ang dami ng pinapagaling na sakit sa Radya Kayo na to, people. Maaari nyo i-screenshot kung ano man ang magustuhan nyo at i-PM nyo ako sa Facebook account ng Merly Gonza Pontejos. Pinalitan at tinanggalan ko ang aking mga ano kasi maraming nag-PPM na kakaiba sa atin, no? Kaya pinalitan ko Merly Gonza Pontejos ang ating Facebook account, people. Etong Radya Kayo, people, marami nang pinapagaling. Lalong-lalo na sa mga maga-maga sa tuhod, no? At lalong-lalo na sa hindi makalakad. No, protection na rin to, people. Marami. Spiritual. Radya Kayo din to, people. Eto, Radya Kayo din tong pulahan. Pareho lang sila, people. Radya Kayo na mayroong makabuhay. Ang himag. Himag. Mayroon tayong himag. Mayroon tayong himag. Marami tayong himag. Ang himag, people, ito. Ito yung pasumbalik. Pabalik sa mga buto na nabali. No, ito yung mga ano, ihilot. Halimbawa, may pilay ang mga anak mo. May pilay ka. Ito lang. Kasi ito may sapot. Ito, tingnan nyo po, people, ah. Okay, ito yung ano, hindi ko lang alam kung malinaw sa atin. Ay, oh, ayan. Hindi ito malinaw ito. So, baga may sapot, nakita nyo na. So, may sapot ang ating himag. Ayan. At bumabalik. Yan yung dugtong ahas na hinahanap ng iba. Yan. Dugtong ahas o himag na nagpapagaling at nagpapabalik. Ito naman, people, ang himag ay marami ang karga. Mamaya na natin yan sabihin sa isang kwento natin. Pero yan, dahil puro haplas ang himag, pabalik ng mga sakit. Pabalik ng mga buto pala, sakit. Diyos ko, bakit napunta tayo sa sakit? Pabalik sa mga napilay, sa mga buto na nabalian ka. Yan. Ito lang, people. So, mainam na mag-alaga ka nito.
Ito naman, makabuhay. Sa mga ano to, sa mga rayuma din to mga people. Ayan, laging nabula, laging mayroong pressure na kumukulo, nabula. Maganda din to sa mga may sugat, no? May sugat, sakit sa ngipin. Kuha ka lang dyan, ano mo sa ano mo, idampi mo sa pisngi mo. Sugat, mga rayuma yan, dapat yan, people. Ito naman people, mga ugat. Ugat ang taglay nito. Ito ang ugat na kababalaghan na pampabuhay ng mga ugat natin na natutulog sa mga paralisado, sa mga pasma na nanginginig ang mga buto-buto, ang mga kamay na gano'n. Kasi trabaho, sobrang trabaho. Ito po ang karapat-dapat yan, people. Yung mga ugat. Ang laman nito po ay mga ugat. Hindi na natin kailangan sabihin kung anong klaseng ugat yan. So, i-screenshot nyo at sabihin nyo kung ano yun. Sa FB account ko, i-message nyo ako sa Merly Gonza Pontejos. Ito naman mga garapa na ito, people. Ito yung garapang depensa sa tanang mga sakit at sa mga protection na rin yan sa kung ano-anong klase. Mga kulam, barang, elemento, nakulo at iinit po yan. Kahit itong mga to, ganun din po yan. So ito, mayroon tayong mga sarili. Ito mga sarili ko, ang gawa ko. Niinom ko rin po ang langis nito, people. Pagka ako nano, iniinuman ko rin yun ng langis. Ito naman, ito yung mga ugat-ugat, people, na puro ugat. Kasi kung may magpagawa sa, may magpagamot sa akin dito, yan lang ang inahaplas ko. Ugat, pasma at iba pa. Nakakatulong sa inyo yan. Ito naman people, ang assorted na gawa. Kumpleto. May radya kayo, sinukuan, makabuhay, himag, at iba pa. Ayan na people. Pero ito meron akong naimbento na isang hindi natin mawari kasi nung pinakuluan ko akala ko ano siya, nagkulay blue, no? Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ito. Kaya inano ko na lang. Diyan lang siya. Malalaman ko rin yan sa bandang huli. So paano people? Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel at tuloy-tuloy sa panonood. Huwag niyo po akong katakutan kung nagpapakita man ako ng ritual. Dahil ang ritual na yan ay para sa mga inaapi at nasasaktan. Mabait po ako, pero masama din akong kaaway. Masama rin ako pag inaapakan. Kaya minsan ayaw ko, mas mabuti pang nasa bundok, nasa dagat, nasa ilog, at nandito lang sa altar ko na para hindi na ako makarinig, hindi na ako masaktan. Dahil mahirap po pag nasaktan ako. Okay people, maraming salamat sa inyong lahat. At hintay-hintay lang tayo muli sa aking ipamimigay sa inyo. God bless po sa ating lahat. Ingat mga kapatid.